Istorya Tagalog Horror Stories.
Malayo pa ang biyahe ni Annie. Naisipan niya munang magmotel para makapagpahinga. Napapagod na siyang magpalipat-lipat ng masasakyan. Pagkatapos ay kailangan na naman niyang buhatin ang mga gamit na kanyang dala-dala. At least dito sa motel ay makakapagpahinga siya ng isang araw nang hindi hinahawakan ang mga bagahe niya. Nag-check-in siya sa isang motel na binabaan ng huling bus na sinakyan niya kanina. Pagkatapos magbayad sa receptionist ng hotel, ibinigay na sa kanya ang susi ng kanyang kwarto. Nasa second floor iyon at pinakadulo pa ng pasilyo. Room number 13 ang nakuha niyang silid. Pagkapasok sa loob ay itinabi agad niya sa gilid ang mga gamit at pagkatapos ibinagsak na ang katawan sa kama. Napabuga pa siya ng malalim na paghinga at sa wakas ay makakapagpahinga na rin si Annie ng isang araw. Pagkatapos magpahinga ng ilang minuto ay sumandal na siya sa kama at tinawagan na ang kanyang nobyo. "Hello mahal," ang sabi ni Annie. Tinanong naman ng lalaki sa kabilang linya kung nasaan siya. Sinabi ni Annie na nagmotel muna siya dahil napagod siya sa biyahe at bukas na siya sasakay uli ng bus. Isang bus na lang kasi ang sasakyan niya bukas at pagkatapos nun ay magta-tricycle na lang siya papunta sa bahay ng kanyang nobyo. At sa wakas ay malapit na silang magkita. Salamat talaga sa effort, Annie. Pasensya ka na kung hindi man kita masundo dyan. Kung makakalabas lang talaga ako eh. Hindi ko hahayaang bumiyahe ka mag-isa. Lalo't ang dami mo yatang dalang mga gamit. Wika ng kanyang nobyo. At sumagot naman si Annie ng okay lang at huwag siyang intindihin at maliit na bagay lang daw iyon kumpara sa pagmamahal niya para sa kanyang nobyo. Pagkatapos ng pag-uusap nila ng lalaki ay ibinaba niya ang tawag at muli nang nagpahinga. Si Jack Olero, ang kanyang nobyo na nagtatago ngayon sa isang lugar sa Batangas. Wanted ito sa patong-patong na kaso tulad na lang ng rape at murder.
Si Jack Olero ang pinaka-notorious na kriminal sa Maynila. Katunayan nga, isa din si Annie sa mga nabiktima niya. Pero lingid sa kaalaman ng lalaki, may kakaibang karamdaman si Annie na kung tawagin ay hypersexuality disorder. Sa madaling salita, adik si Annie sa kikipagtalik. At nang sinubukan niyang dukutin at gahasain ni Jack Olero, natuwa pa si Annie imbis na mapasigaw. Dahil dito, nagkasundo sila ng lalaki at doon na nga nabuo ang ipinagbabawal na relasyon nila para sa isa't isa. Ang mas masaklap pa nito, galing sa konserbatibo na pamilya si Annie at parehong aktibo sa simbahan ang mga magulang niya at ang mga kapatid. Siya lang itong lihim na nagwawala kapag wala siya sa harap ng pamilya. Walang alam ang mga ito tungkol sa disorder ni Annie at lalong walang alam ang mga ito sa tunay na destinasyon niya. Ang alam lang ng kanyang pamilya ay magbabakasyon siya sa bahay ng isang kaibigang babae. Iyon ang ipinaalam ni Annie sa mga ito. Ang hindi nila alam, ang kriminal na si Jack Olero talaga ang kanyang pupuntahan. Sa sobrang pagka-adik ni Annie sa makamundong gawain, siya na mismo ang mag-isang bumiyahe sa napakalayong lugar na pinagtataguan ngayon ng lalaking kanyang mahal. Hindi siya masusundo ng lalaki dahil hindi ito pwedeng lumabas sa lungga nito ngayon. Gabi na. Pagkatapos kumain at gumala ni Annie sa mga pasyalan sa labas, naisipan niyang bumalik na sa kanyang silid sa motel para muli nang makapagpahinga. Pasado 9:30 na siya nakabalik. Naghubad siya ng damit hanggang sa bra at panty na lang ang matira. Pinatay na niya ang ilaw at sinindihan na ang lampshade. Saka siya humiga at isinandal ang sarili sa kama. Muli niyang dinukot ang cellphone at tinawagan ang lalaki sa video call. Mahigit isang oras ang itinagal ng pag-uusap nila habang nagsasagawa ng kung ano-anong kalaswaan sa harap ng kamera. At nang matapos iyon, itinabi na ng babae sa unan ang cellphone niya at nagsimula ng tumagilid ng paghiga para matulog. Hindi alam ni Annie kung anong oras iyon ang siya'y magising. Bigla na lang siyang naalimpungatan sa hindi po malamang dahilan. At pagmulat niya ng kanyang mga mata, labis ang pagkasindak ng kanyang makita.
Limang nilalang ang nakita niya sa paligid ng silid niya at lahat ng mga ito ay nakahubad at tanging itim na underwear lamang ang mga suot nila. Ngunit ang anyo naman nila ay pawang mga demonyo. Natural lang na matakot si Annie sa una. Pero nang mapansin niya kung gaano kaganda at kung paano ang batong-batong katawan ng mga ito, unti-unti ding humupa ang takot ni Annie. At sa huli, ang mga katawan na lang nila ang pinagmasdan niya at sinikap na huwag ibaling ang mga mata sa kanilang mga anyo. Nang tila nakuha ng limang sumasayaw na demonyo ang kanyang tiwala. Doon palang lumapit ang mga ito at ipinagpatuloy ang maharot nilang mga galaw sa ibabaw ng kama niya. Nagsimulang mag-init si Annie. Hindi rin niya napigilan ang pagbugso ng damdamin. Umandar na naman ang kakaibang disorder ni Annie at sa puntong ito, kahit yata demonyo, basta't maganda ang katawan ay papatulan niya. Nakalimutan niyang may nobyo siyang kriminal na naghihintay din sa kanyang katawan. Walang pag-aatubiling ibinigay niya ang sarili sa mga demonyo. Hindi niya alintana ang ginawang paghawak ng isa sa kanya habang unti-unting hinuhubad ang kanyang natitirang saplot sa katawan. Maya-maya pa ay pumatong na ito sa kanya habang patuloy pa ring iginigiling ang mga katawan. Hanggang sa maramdaman na lang niya ang napakalaking sandatang lumusob sa kanyang kaharian. Hindi niya napigilan ang pagyanig ng kama. Nagsimula na siyang lukuban ng demonyo na nagbabagang temptasyon. Pagkatapos siyang galawin ng demonyong iyon, sumunod naman ang isa hanggang sa lahat silang lima ay nakasunod na sa kanyang kaharian. Sa sobrang pagod ay nakatulog si Annie at hindi na nakita ang susunod na pagsayaw ng mga demonyo. Nang magising siya kinabukasan, halos wala siyang maalala sa nangyari. Ang natatandaan na lamang niya ay nagkaroon siya ng masarap na panaginip, pero hindi niya alam kung anong klaseng panaginip iyon at kung bakit siya labis na nasarapan sa kanyang panaginip. Pagka-check out niya sa naturang motel, ay pumila na si Annie sa terminal ng bus para sumakay sa huling bahagi ng biyahe niya. Mga bandang hapon na siya nakarating sa paroroonan at walang kapantay na ligaya ang pinagdaanan nila ni Jack Olero doon.
Araw ng linggo, nakauwi na rin sa wakas si Annie sa Maynila. Isang normal na araw iyon sa kanila, tulad ng kanyang inaasahan. Wala sa bahay ang kanyang pamilya. Abala ang mga ito sa mga aktibidades nila sa simbahan. Kaya naman, mag-isa na lang siyang nagpahinga sa bahay at tinawagan muli ang nobyong kriminal. Sa loob ng mga linggong nagdaan, walang ibang ginawa si Annie kundi ang makipag-video call kay Jack Olero. Napapadalas na rin ang paglabas niya ng bahay para lang makapunta sa mga lugar kung saan sila pwedeng gumawa ng makamundong eksena sa harap ng kamera. Wala silang kasawa-sawa sa katawan ng isa't isa. Hanggang isang araw, bigla na lang siyang nakaramdam ng kakaiba sa kanyang katawan na hindi kalaunan ay nasundan pa ng pagsusuka. Dahil sa mga sintomas na nararamdaman, napilitan siyang gawin ang isang bagay na kanyang kinatatakutan. Laking gulat ni Annie dahil ang resultang lumabas sa binili niyang pregnancy test ay positive. Dito na siya napilitang magpatingin sa doktor at maging ang doktor na sumuri sa kanya ay kinumpirmang buntis nga si Annie. Hindi makapaniwala si Annie hanggang sa kanyang pag-uwi. Labis siyang nagtataka kung paano siya nabuntis. Nagkulong siya sa kwarto at nagmukmok sa isang sulok. Alam niya sa sarili na hindi siya pwedeng mabuntis dahil noong may nangyari sa kanila ni Jack Olero ay nakasuot ito ng kondom. Alam kasi ng lalaki na galing siya sa relihiyosong pamilya at ayaw nitong masira ang buhay niya kapag may nangyari nga sa kanya. Kaya nagsuot ito ng proteksyon noong gabing iyong may mangyari sa kanila. At kahit noong dinukot siya nito at pinagsamantalahan, hindi rin ito lumusob sa kanyang kaharian. Hanggang halik, yakap at patong lang ang ginawa nito. Kaya napaka-imposible talaga na siya ay mabuntis. Hanggang sa bigla niyang maalala ang motel na kanyang tinulugan, ang limang demonyo na nakita niyang sumasayaw sa kanyang paligid bago isa-isang lumusob ang mga ito sa kanyang kaharian. Hindi kaya iyon ang dahilan. Ang akala niya ay isa lamang panaginip iyon. Doon niya napagtanto na hindi talaga iyon panaginip. Tunay na nangyari ang gabing iyon. Dinalaw nga siya ng limang demonyo at ginalaw matapos siyang sayawan. Isa sa mga demonyong ito ang ama ng kanyang dinadala.
Ilang buwan din niyang itinago sa pamilya ang tungkol dito. Nalaman na lamang na buntis siya noong ika-6 na buwan na. Iyon ang araw kung kailan siya umuwi sa kanila at ipinakita ang paglaki ng kanyang tiyan. Naisipan kasi niyang umalis at tumira sa kamag-anak nila sa probinsya para itago ito sa kanyang pamilya. Dahil doon, ilang buwan din siyang hindi kinausap ng kanyang pamilya. Galit na galit ang mga ito, lalo na nang malamang walang ama ang sanggol na dinadala niya. Labis ang galit ng mga ito sa kanya dahil nagpagalaw siya sa isang lalaking hindi pananagutan ang kanyang anak. Iyon ang akala ng mga ito dahil ang totoo, ayaw din sabihin ni Annie ang tunay na dahilan kung bakit siya nabuntis. Ang alam lang nito ay iniwan siya ng lalaking nakagalaw sa kanila. Hanggang sa dumating ang araw ng pagbubuntis ni Annie. Laking gulat ng mga doktor dahil ang lumabas sa kanyang sinapupunan ay hindi tao, kundi isang nakakakilabot na halimaw. Isang sanggol na demonyo ang kaanyuan. Walang kaalam-alam ang marami tungkol sa misteryosong itinago ng motel na natsyempohan ni Annie. Ang bawat kwarto sa motel na ito ay naglalaman ng iba't ibang demonyo. At ang pag-ataking ginawa ng mga demonyo ay nakabase din sa personalidad ng bawat taong naka-check-in doon. Gaya ni Annie, dahil isa siyang sex addict, ang mga demonyong umatake sa kanya ay pawang mga uhaw din sa makamundong gawain. Inatake siya ng mga ito na naging dahilan ng kanyang pagbubuntis ng isang sanggol na halimaw. Bawat tao na nag-check-in sa motel na iyon, iba't ibang kababalaghan din ang naranasan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.